narito na naman tayo upang matungahayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love You. pagpapatuloy ng ating istorya ay may panibagong vlog na naman si Miss Rishen. Ngunit this time ay medyo kakaiba to sa kanyang mga vlog sapagkat ngayon ay kasama niya ang kanyang dalawang kapatid na si Shara Lee at si Hazel sapagkat sila ay mamimigay ng konting tulong sa mga bata na pakalat-kalat lamang sa nansangan o walang makain. Grabe at nagulat nga din ang mga fans sapagkat nagkaroon ng content na ganito si Miss Rachel. Napakadami rin natuwa sapagkat binabalik din pala ni Miss Rachel ang mga blessings na kanyang natanggap. Dito ay makikita talaga natin kung gaano kabait si Miss Rachel. explain din ni Miss Rachel na medyo kaunti lamang ang mga pagkain na mabibili nila. Basta ang kanilang pakay lamang daw ay talagang makatulong kahit sa kaunting paraan. Pagkatapos nito ay nilakad na nga nila Miss Rachel at ng dalawang kapatid niya ang papunta sa kanilang bibilhan. Sila ay pumunta sa Jollibee pumunta sila dito upang mamili ng konting pagkain na pwede nilang maibigay sa mga makikita nila sa lansangan. Grabe na nakaka-proud nga si Miss sapagkat dati ay parang sila lang ang tinutulungan. Ngunit ngayon ay nakakatulong na rin sila kahit sa maliit lamang na paraan. Oh Ikaw my life? Pagkatapos naman nun ay naglakad-lakad na rin sa labas si Miss Rachel kasama ang kanyang kapatid na si Hazel at Shirley. Nung sa ganun ay makita na sila ng mga bata na pagbibigyan. Ang pakay daw nila noong ay bata lamang ang bibigyan. Ngunit talagang naawa si Miss Rachel dito kay Kuya sapagkat ito ay may kapangsanan at talagang nakatali na lamang ang kanyang kamay doon sa gate nang sa ganon ay mapubuksan niya ang mga papasok at makapangliwas siya. Hindi naman ito naitiis ni si Miss Rachel kaya naman talagang binigyan niya ito ng pagkain at may inom. Todo pasalamat naman si Kuya at kitang kita na talagang natuwa din si Miss Rachel sapagkat natuwa ang pinagbigyan niya. Oh angel, angel baby, angel. Miss Nung naglakad naman muli sila Miss Rachel at ang kanyang mga kapatid ay may nakita naman silang mga bata na nagtitinda. Hindi naman nila ito natiisip talagang minigyan din nila ito ng pagkain grabe kahit onting pagkain lamang ito ay talagang natuwa ang mga bata at napasaya sila ni Miss Rachel. Tinanong din ni Miss Rachel kung ano ang kanilang tinitinda at kung magkano ito. Sabi naman ng mga bata ay ito daw ay kanilang binibenta. Kaya naman naawa din si Miss Rachel at sinabi niya din na bibilihin niya na lamang ang mga ito nung sa ganon ay makauwi na ng maaga ang mga bata. Grabe talaga at napakabait talaga ni Miss Rachel. Talagang hindi niya matiis sa mga bata na nangyayari. sa huli naman na nabigyan na ni Miss Rachel at naubos sa nila ang mga pagkain na pinamigay nila ay talaga nagpasalamat din si Miss Rachel sa mga tumunong sa kanya upang matupad ang pagtulong niya din sa iba. Napakasarap daw sa feeling ng makatulong kaya sana daw ay maging mas successful pa siya nang sa ganon sa hinaharap ay mas marami talaga siyang matulungan na tao. Ganon din ang naramdaman ng dalawa niyang kapatid na si Hazel at Shari. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Rachel Morales Vlog. So in this video, bukong tayo ngayon sa dati. At ayun, makaisip akong magawa ng content dahil ano, gusto ko lang. Tsaka ano po, ano, gusto kong ngayon araw ay maghahanap kami ngayon ng bata na bibigyan namin ng pagkain. At yun, naisipan lang po namin na tatlo. At syempre, ang pinunta po talaga namin sa diet is magbili po kami ng tuwalya. Kasi wala na po sa bahay tuwalya. Kaya, ibili po kami. At ayun, at naisipan ko po, naisipan po namin na magbigay ng kahit kaunting ano lang. Kahit kaunting, ayun. Kahit kaunting, ang Pagpasaya sa bata. Bali! Bali! kahit don't lang, yung lang or ano yung yung mga kapag sa kanya, sa kanila. Diba? Hahanap po kami ng bata sa daet at bibigyan po namin ng yung uh, kukuha po namin yung, blessing po na na dumarating po sa amin. I-share po namin sa kanila. At ayun po, yun, samahan niyo po kami pumunta sa daet. po, nakabili na po kami at ito na po ang nabili namin. Ayan, yung kay Hazel. Ayan, kay Ali. Ayan. Saan tayo magsisimula? Ha? Ah. Tara, lakad-lakad tayo sa sentro. dito oh, hati hati kayo dito. Hati hati kayo dito. Dali. Magkano yung ano nyo? Yung binibenta nyo? 25. 25? Sige. Hati hati. Huwag So, ayun, tapos na kaming magbigay ng kahit kaunting ano, pa-jollibee sa mga bata. Actually, hindi lang sa bata. Uh, kay tatay din. Tatlong bata yung nabigyan namin kanina. At isang si tatay. At si tatay po yung nabigyan namin kanina. So, yun, eh. hanggang dito na lamang muna ang ating nakapanabik at talaga namang napaka na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!